Mangaon ta guys ng tanghalian. Ang aking ulam, tinolang pampano na may malunggay. At meron akong atsara na atsara na ampalaya, pampagana. Kamay lang tayo mga guys. Ayan. Masarap mag-use ng hands. <laughs> Ayan ang ampalaya. Ginawa ko yun. Malutong pa. Asawa ko ayaw pa kumain kasi kumain ng ano, apple pie na may ice cream. Hindi tayo mabusog niyan. <laughs> Masyadong matamis. Naglinis ako ng dishwasher namin kasi kailangan linisan ko yun. Nilinis ko ng Zonrox. Kain tayo ng kanin. Kasi tinulang isda, kailangan may kanin. Hmm. Malapit na maubos atsara ko. Hmm. Harap. Ano ko asawa ko, mamaya pa raw siya. Matulog daw siya. Sabi niya matulog muna daw siya. Masama yung ano niya dahil sa sipon niya, yung allergy. Bawang. Nakabili kasi kami ng pampano sa ano, Asian market. Asian store. Bumili ako ng dalawa. Saka isang pink salmon na bilog. At ulo ng pink salmon. Sarap yung isinigang.
Kasi wala sa supermarket, dalawang buwan ako hindi nakaano ng pompano. Laging out of stock. Meron dito sa Asian store, mahal kasi masyado. Chinese ang ano. Sabi ko, di bali na. Hindi ako makatikim ng ano. Tipid-tipid din sa Inday ba? Hiya man tayo sa asawa natin, oy. Siya nagbabayad lagi. Mag-isip-isip din naman tayo. <laughs> Wala man yung reklamo sa akin kung anong kinukuha ko. Kaya lang, maawa din tayo. Nahirapan na yan. Parang tayo, di ba? Ang pagana. Magana na nga. Lalong gaganahan. Ayun. Wala pa yung anak niya. Pag nandito ko sa bahay, linis ako na linis. Meron pa akong tanim ni ano. Sarap. <laughs> The best talaga. Kain ulit ng kanin. <laughs> Ano lang guys, bye-bye. Thank you. God bless po.